Pabati po ng pag-ibig at kapayapaan sa ating lahat, mga kapatid. At maligayang araw po ng pagpapasalamat sa lahat ng ating mga kapatid, sa lahat ng mga nagsisasampalataya. At welcome po sa lahat ng ating mga panauhin na ngayon po ay kasama natin sa ating pagkakatipon sa pagpapasalamat na ito. Nawa po sa awa at tulong po ng Diyos ay tanglawan ng ilaw ng salita ng Diyos ang inyong mga puso upang kayo rin po ay makaunawa ng kanyang kalooban at magkasama-sama po tayo sa isang matuwid na paraan ng paglilingkod sa Diyos. At sa pagkakataon po ito, mga kapatid, formal na po natin sinisimulan ang ating pagkakatipon sa pagpapasalamat at uh, umaasa po kami na sapat na ang naging panawagan ng ating mga kapatid sa iba't ibang mga lugar upang tayo po ngayon sa oras na ito ay nakasettle na, mga kapatid. Tayo po ay uh, hindi na panahon ito ng paglalakad, ng pag-uusap-usap pa, pagkukwentuhan. Tayo po ay magkaisa ng espiritu sa pagganap ng ating mga tungkulin sa pagpapasalamat na ito, mga kapatid, dahil ito'y kinapapalooban ng mga palatuntunang sinasabi ng banal na kasulatan pagka tayo po ay nagkakatipon. Nasa unang Korinto fourteen at twenty-six, ang sabi po ni Pablo, ano nga ito, mga kapatid, pagka kayo'y nangagkakatipon, Ang bawat isa sa inyo'y may isang awit, may isang aral, may isang pahayag, may wika, may isang pagpapaliwanag. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay sa ikatitibay. Kaya hindi po tayo basta aawit lang, hindi tayo basta gagawa lang ng ating kailangan gawin, kundi nasa intensyon na tayo na ang lahat ng ating gagawin ay gagawin natin sa ating ikatitibay, mga kapatid. At bahagi ng pagkakating po ng pag-awit, kaya oras na po ito para tayo ay mag-settle. Pakisilent na po natin ang ating mga telepono, mga kapatid, at wala na pong anumang bagay pang dapat na pagkaabalahan pa tayo sa oras na ito upang tayo po naman ay makaganap na sama-sama ng maayos ng ating mga tungkulin. At